So ayan, bumalik tayo dito sa basag. Kalimutan natin sarado yung pintuan ng kulungan ng mga sisiw. Baka pasukin ng pusa. Kawawa naman yung mga alaga natin. So, kaya bumalik tayo. Saka nang makita na rin natin sila kung saan yan. Tulad yan, oh, bukas. Baka puntahan ng pusa. Ayan, oh. Meron tayong ano dito. Ayan sila, oh. Hmm. Ayan, nakita nyo yan. Oh. Yan, natutulog yung iba, oh. Oh, dami nila. Ayan. So, yan. Natin ulit. Ayan, ayan sila lahat, oh. Oh, ayan sila lahat, diba? Oh, baka magliparan, pero wag naman sana. Yan pa iba. So, isasarado lang natin para hindi lumip, hindi pa, baka pasukin ng pusa, eh kawawa naman yung mga, mga sisiw natin. Buksan na lang natin uli bukas ng umaga. So, ayun yung nag-iina. Ayusin natin yan para hati sila. Ayan. Alis na tayo. Baka magliparan yung mga ito ay aso, oh. May aso. Ayan sila lahat. Hmm. Ayan sila lahat. Dami nila. Oh. So, mga nakahapon. Hmm. Mahi, kulang pa ilaw natin. Bale, dalawa. Dalawang solar tapos meron sa baba. Ayan, sa baba. Ayan, nabulabog sila. Iwanan natin. Ayan. Check natin dito.
Kung meron natutulog dito. So wala. Ito lang ang inahin. Ayan. So wala natin yung itak. Ito natin itak. Gawin natin to. Ayan. Ayan. So ito pa yung iba oh. Dito sila natutulog. So, nasanay na sila dyan. Magkakapatid yan. So tignan pa natin yung iba. Tignan natin dito sa kulungan ng baboy kung meron. Meron pang may anak dito eh. Saan punta yun? So meron dito. Tandang. Ingat lang tayo kasi babuyan to. Baka, ayan, meron pa dyan. Ayun sila. Tapos ayun. Ayun. Dun pa sa gawi doon. Ayos, kompleto sila. So, yung may anak hindi natin nakita ang isa. Wala. So, yun. So, okay naman. So, salamat sa pagsama niyo sa akin para check natin yung mga alaga natin. So, hanggang sa muli uli. Yan, kasi uulan. Mahirap kasi pag napabayaan natin na nakabukas yun. So, ayun lang. Salamat sa pagsama nyo. Yan, ang dilim dito. So, sa susunod uli na video na pagsama nyo sa akin, maraming salamat at good evening.